Mapagpalang araw po sa lahat ng mga manonood, lalong-lalo na po sa ating mga S S S members at pensioners. Sa video po na ito, ating pag-uusapan kung pwede pa nga bang ituloy ang iyong monthly contribution kahit ang iyong edad ay sixty-five years old o pataas para makumpleto ang one hundred twenty monthly contributions sa S S S para ikaw ay magkaroon ng pensyon. Alam naman po natin, kapag ang isang S S S member ay hindi na kumpleto ang kanyang one hundred twenty monthly contributions, wala po siyang makukuhang benefits na monthly pension. Dahil ang patakaran po ni S S S ay dapat meron kang one hundred twenty monthly contribution prior o bago sa semester ng iyong pagre-retiro. Kung kayo po ay sixty-five years old o pataas at hindi na kumpleto ang one hundred twenty monthly contribution sa S S S, huwag po kayong mag-alala dahil pwedeng-pwede pa po kayong maghulog para i-continue ito. Narito po ang nakasulat sa mismong S S S website. Atin pong basahin. A member who is sixty-five years old and above with less than one hundred twenty contributions may continue paying contribution as a voluntary member until he, she completes the required one hundred twenty contributions to be eligible for retirement pension. So malinaw po ang sagot ni S S S. Kung ikaw ay sixty-five years old o kaya naman pataas, pwedeng-pwede po ninyong i-continue ang inyong contributions kung kayo ay merong less than one hundred twenty monthly contributions para ma-enjoy po ninyo ang inyong retirement, para po makakuha kayo ng monthly pension kapag kayo ay nagretiro. So sa lahat po ng mga sixty-five years old na may dating hulog sa S S S pero hindi nila nakompleto ang kanilang one hundred twenty monthly contribution at kayo ay nagtatanong kung pwede pa ba. Pwede pa po ayon kay S S S. I-continue lang po ninyo ito hanggang ma-meet o hanggang makumpleto po ninyo ang one hundred twenty monthly contribution ninyo bilang isang voluntary member po. Yan lamang po ang ating information sa ngayong araw na ito. Kung meron po kayong tanong, paki-comment lang po sa ibaba. Huwag niyo pong kalimutan i-like at i-share ang video. Maraming salamat po. Have a nice day and God bless us all. Ito po ang inyong lingkod, Pro Information Hub.